Guys, ayan, nandito tayo sa bukid at ngayon po ay tagkabuti na. Uso na po yung nasibol na po yung mamarang kasi po init ulan, tapos may mga kulog, ganun po. Pagkatapos po ng mga ganong panahon, yun po ay magsisibula na ang mga kabuting mamarang. Kaya kami po ngayon ay nandini sa bukid. Titingnan po namin yung mga sibulan ng ating mga mamarang kung mayroon na pong sibol. At tayo po ay mamumulot pag meron po, tayo makakakuha. Ayan, teka lang po at kami ay papunta sa ating titingnan ng mga tubuan. Ayan guys, kami ay pupunta sa tubuan. Aming titingnan kung meron ba dining ano, natubo. Ngayon po ay tagmamarang na. Kabuting mamarang po. Yung po ikot tumubo ay napakarami. Makapal po. Ayan, dini po kami sa ating alam na tubuan. Baka po meron na nga din eh, makakasual kami. Ito po ang aming tanim dating ang gabi. Dini po, ayan si Daddy nandini. Baka po dini meron na nga ito. Tayo makakadali dini. Dito kami dati nakakuha eh. Baka po meron uli din eh. Dito guys sa mga punong ito. Nako, dyan ho may nasibol. Kami dati diyan nakakuha ni Daddy. Kadami. Dalawang palanggana. Ay ngayon ho ay kami nagtitingin uli. Baka uli meron din eh. Ayan, meron na daw. Nasaan na? Laganap na ano. Ayan, meron nga. Ayan, ayan. Ere po, oh, tingnan ninyo, ang dami din nga. Ayan po, oh, talaga naman kadami.
Malipakan.
Ere po, oh. Ayan ang mamarang. Oh, ayan. Nabukadkad na. Ayan po, gayan yun kung mamara, kung ano.
Puting-puti.
Puting-puti. Ayan, ako'y pupunta doon sa baba. Ito po, oh, ayan, oh, oh, ayan, ayan. Ganyan po ang mamarang pag nasibol at yan po itabi-tabi at kadami. Ayan po, oh. Ayan. Papunta din eh. Oh, ayan. Nakaw. Ay, makakakain kami ng mamarang. Ayan po, oh. Ere pa. Ayan pa. Ayun, sa pababa pa. Ayun, hanggang doon po meron. Ayun, oh. Hanggang doon, marami.
Wala nang bungol.
Wala na siyang bungol. Lahat ay lapad na, ang tawag doon, buka. Nakabuka na lahat, oh. Ayan, guys, oh. Marami na nga. Ayan po, kami nakadali din eh. Oh, ayun.
Meron kaming magugulay. Nako, masarap po yan, malasa. Yan po ay mas masarap doon sa kulay puti naming nakukuhang kabuti. Ayan po, oh. Baka din ni Daddy sa tabi ay meron pa. Ere po at kadami. Dito rin po kami dati ni Daddy nanguha. Marami po kaming nakuha. Ito guys, oh, tingnan ninyo, nakakatuwang mamulot, oh. Ayan, oh, ganyan po ang kabuting mamarang. Ere po, oh.
Titignan pa natin yung ibang tubuan. Baka
Ayan. Kadali kami ni Daddy dini. Marami dining mapapanguha. Ayan, oh. Mangunguha na din ako. Ako'y natutuwang mga buti. Ako'y mambumunot din. Ayan po, oh, ganyan, oh. Mm. Malasa po yan, lalo na yung stem niya, yung ano niya. Ito pong tangkay niya, malasa po yan.
ang dahon na masarap.
Ayan, pati ang dahon na yan. Nakaw. Sa kumakain po yan masarap, kaso sa hindi, hindi po yan masarap.
May nadaanan niya kami nagbebenta eh.
Ayan. Ngayon po ay in demand ang ano o tagsibol ng kabuting mamarang kasi kami po ay papunta dito, may nadaanan po kami ni Daddy na nagbebenta na. Siya po ay maagang nanguha. Nakapanguha na po agad siya. Kami ni Daddy ipapunta pa din sa kubo. Ba't maigi nga po at walang nakakatukoy na rin aming sibula na ere. Kung ari po ay may nakakatukoy kami ni Daddy, hindi na makakakuha dahil kami po ay tanghali na. Ayan, ito po.
Hindi lang nila alam to.
Kami lang ni Daddy nakakaalam nito kaya po kami hindi mauunahan din eh. Kaso pagka po kami ay hindi napunta din eh, at ari po ay nagkasibol na ganito, ay di po ay nabubulok. Ayan oh, ang aking pinanguha oh. Binubuntong ko laang. Ere po mga cute. Wala na pong bungol, yung pong hindi pa siya nabuka. Lahat po ay buka ng ganito. Ayan. Kahapon po si Daddy ay nakakuha din. Ayan, ito oh.
Marami rin kahapon.
Ayan. Mga ganyan din pong karami. O mas marami pa dyan. Nakuha ni Daddy kahapon. Masarap pong manguha oh. Tabi-tabi. Ang dami.
Hindi na magpang kanila.
Madami. Ayan oh. Masarap manguha ng kabuti. Ayan. Kayo ba dyan? Nakakakabuti na kayo. Ayan. Kami ay nangunguha na din eh. Ayan ang kay Daddy oh. Ayun oh. Kadami na din. Ayan pa oh. Panguhanin pa yan ni Daddy oh. Ayan. Ere ang aking napanguha. Ere at meron pa. Tayo manguha pa. Masarap din eh ang manguha ng kabuti. Ito po ay biyaya ng kalikasan. Ayan oh. Yan po ay
Kaunan lang itong tumubo.
isang beses lang nasibol sa isang taon. Pag po ay nakasibol ng ganito, hindi na po ulit.
Ayan, sa taon na po ulit.
Taon na ulit ang ulit.
Ayan, isang beses lang po yan sa isang taon.
Ay, laki.
Napakalalapad. Oh, ere ang akin. Cute. Ere ang akin na panguha. Oh. Ayun ang kay daddy. Oh. Ayan, ayan. Ayun. Oh. Ayos. Ang paggugulay mamaya. Kakapag gulay. Masarap na po yan. Basta lang may luya o kaya po ay may paminta at saka ano, pwede naman pong alibangbang.
Nalimang lang.
Depende po sa gustong luto. Ay mabilis lang pong magluto niyan. Tsaka madali lang po.
Wala.
Ayan guys, oh. Itong akin na panguha. Ayan ang kay daddy.
Dati dyan natubo yung banda eh.
Oh. Ayan guys, oh.
Lumipat pa rin pababa.
Nalipat po din eh. Dati po dito kami nangunguha ni daddy sa hilerang ito. Yan, dyan. Ngayon po ay bumaba na. Dini naman. Ayan. Diyan naman po.
Uno, kumarin ka. Maghanap ka ng kabot eh.
Ayan guys. Yan ang aming unang panguha ng kabote. Maghahanap pa po kami. Mamaya po ipapakita sa inyo ang aming paghahanap pa. Baka meron pa pong iba. Ayan guys, oh. Lapit na ulit tayo dito sa isang tubuan ng kabote. Dito. Dito kami sa isang tubuan ng kabote dito. Ayan guys. Ganyan dito sa bukid. Medyo nga lang may sukal minsan. Kaya lang po, kailangan matyaga ka para makakuha ka ng kabote. Pag hindi po matyaga ka, hindi ka makakakuha ng kabuting mamarang. Kasi nga po ay nasa mga sukal-sukal, dadaan ka ng sukalan, ganun po.
Sino?
Ayan. Dito yata ay wala nang natubo.
Ayan.
Ayan guys, oh.
May kaunti.
Ay, di ni meron. Pero guys, oh, merong ilang piraso. Ayan guys, oh.
Okay.
Ayan, oh. Ayan, ang kabuting mamarang. Ere pa, oh. Ere pa dati, ayun.
Ayan.
Eto, ayan. Oh, ayun, ay isang malapad.
Malaki oh. <laughs>
Ayan, malapad. Oh, ayan. Yan po ang kabuting mamarang.
Hindi isa nang tumubo din.
Di na yata sa baba ay wala. Diyan po dati, kabuting puti naman ang nakukuha namin ni Daddy. Diyan banda.
Ito.
Ito po ang kabuting mamarang.
Tapos ng ulan.
Ayan guys.
Umuulan na.
Yan, naulan na guys. Ako ang pupulot nito. Kabuting mamarang.
Ay, meron pa palang buso, oh.
Yan naman na rin.
Ayan, oh, may buso. Dalawa. Ayan. Yun, meron pang isa pa. Nasa ilalim. Ayan, oh. Napunit ko yata.
No.
Ayan, guys. Oh. Kukunin ko aring malapad. Aring isang malapad. Oh. Ayan, guys, oh. Ang pinakamalapad din eh, sa tubuang ere. Ayan, meron pa doon. Ari ang pinakamalapad, ari ang aking are, oh. Ayan, guys. Naambo na, naulan na. Ayan, guys, oh, naulan. Umuulan habang nangangabuti. Ito pa, guys, oh. Mamulot tayo, mamulot. Yan.
Ay, ito na rin.
Iri pa.
Ayan.
Naulan po, kaya ano, oh. Kailangan na siguro aring gulayin agad. Eri, cute. Ayan po, oh, cute. Eri pa, may isa pang cute. Ayan, guys. Ganyan ang pamumulot, isa-isa. May cute pa. May cute pa. Naku, natanggal na. Ah, mayroon pa diyang ano. Ah, mayroon pa ditong cute. Yan, guys, kakaunti naman. Yan ang ano, dinagdag namin dyan sa aming pang ano, pinapanguha. Ayan, guys, oh, nakarami na rin tayo. Ayan na. Tayo pupunta muna sa kubo at naulan na. Naulan na, magpapahinga muna. Naulan.